Patawang sinabi ni Elder Yunshan sa dalawa na ang kanyang acting skill raw ay gumagaling at naloko niya ang dalawa, pinagpawisan na lang sa hiya ang Sect Master. Matapos nun pinakilala ng Sect Master si Gu Xuanchen na ang bagong disipolo raw at ang nanalo rin sa Martial Art Conference at narito raw ito dahil gusto nitong makita ang Elder, at ang ating bida rin ay nakapunta at nakuha niya ang core ng Holy River. Pinuri naman ni Elder Yunshan si Gu Xuanchen dahil sa bata nitong edad na lampasan niya ang pagsubok sa Holy River. Pahabol pa ni Elder Yunshan na gusto raw niyang makausap ang taong nakapunta sa Holy River. Kaya sinabihan niya ang Sect Master na kung pwede raw na umalis muna ito sandali dahil raw may pag-uusapan sila ng ating bida. Sinunod naman ito ng Sect Master at wala raw problema. Maya-maya pinasunod na ni Elder Yunshan si Gu Xuanchen. Sumunod naman rito ang ating bida. Habang umaalis si Sect Master Ho ay gamit ang telecommunication inutusan niya si Elder Yunshan na alamin niya ang katauhan ng ating bida. Sinang-ayunan naman ito ng Elder. Sa pag-alis ng Sect Master, nagseryoso naman ang dalawa sa isa't isa. At tiningnan ni Gu Xuanchen ng seryoso si Elder Yunshan. Habang nakatingin ang ating bida sa kanya, biglang lumuhod siya at tinawag niya si Gu Xuanchen na Master sabay bati. Pinatayo naman siya ng ating bida. Sabay sabi na matalino si Elder Yunshan dahil hindi niya sinabi ang katauhan niya sa kay Sect Master Hu. Sinabi naman rito ni Elder Yunshan na hindi raw siya magsasalita ng walang kwenta at hindi niya sisirain ang plano ng ating bida. Sinabi niya na ang Holy River raw ay may bagong lord kaya gagawin niya lahat na magsilbi sa ating bida at susunod siya ng parang aso o kabayo. Kaya sinabi ng ating bida sa kanya na nakarinig siya ng balita tungkol sa Holy Son matapos siyang makalabas sa Holy River. At gusto raw niyang malaman kung may alam ba si Elder Yunshan at sabihin niya na ito. Sumagot naman ang Elder na nakalipas raw na ilang taon si Sect Master Hu ay nakahuli ng Holy Son at gamit ang Holy Son na yun ginamitan ni Sect Master Hu ng blood technique ang bihag niyang Holy Son para mahanap niya ang ibang Holy Son. Ang blood tracking technique raw na ginamit sa Holy Son ay nagbigay na malaking pinsala sa Holy Son kahit isang bisas lang ito ginamitan ng blood tracking technique. Nagtanong naman siya sa Elder na kung ang Nine Heaven Sect ba raw ang nakahuli sa Holy Son. Sinabi naman ni Elder Yunshan na si Sect Master Hu lang raw ang nakakaalam tungkol sa Holy Son at wala na raw ang nakakaalam na iba. Kaya sinabi ni Gu Xuanchen na ito pala ang dahilan bakit walang bakas ng Holy Son rito. At ano pa raw ang alam ni Elder Yunshan? At ang alam raw niya na may alam rin ang ibang Holy Sect tungkol sa Holy Son. Kaya sinabi rito ng ating bida na kung ibig sabihin ba raw ni Elder Yunshan na may alam ang Seven Holy Sect sa Holy Son. Sinang-ayunan naman ito ng Elder at ito raw ang kanyang pinapahiwatig at sinasabi sa kay Gu Xuanchen.
Nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na sa unang pagkikita nila ng Sect Master ay gusto na siyang patayin nito. At hindi lang raw yun dahil pati na rin ang mga bawat Sect Master ng Seven Holy Sect. Matapos nun inutusan niya si Elder Yunshan na tulungan siya nito na matago ang katauhan niya sa mga Sect Master ng Seven Holy Sect at tulungan raw siya ni Elder Yunshan. Sumunod at sinang-ayunan naman ito ni Elder Yunshan. At seryosong sinabi ng ating bida sa kanyang pag-iisip na ang huling tanong raw na kung isa-isahin ba raw niya sila o pagsabay-sabayin na lang, habang nasa labas si Sect Master Ho. Bigla naman bumukas ang malaking pinto. At nakalabas na nga sila Gu Xuanchen doon. Nagsalita rin si Elder Yunshan na pinag-usapan raw nila ang pagpunta ni Gu Xuanchen sa Holy River at pinuri niya ang ating bida dahil mataas pa ang narating nito sa Holy River kaysa kanya at mataas raw ang mararating ng ating bida sa hinaharap. Nakuha naman niya ang pansin ng Sect Master sa kanyang sinabi tungkol sa ating bida. Napaisip si Sect Master Ho na sabi raw ni Elder Yunshan nakuha raw ni Gu Xuanchen ang kakayahan nito sa Holy River. At napaniwala naman ng Sect Master na ang kakayahan ng ating bida ay galing sa Lord ng Holy River at nasabi ng Sect Master na ang Lord raw ng Holy River ay isang malakas na nilalang sa Sacred Domain at may alam ito sa kalahati ng Yin Yang Heavenly Book. At nasabi na lang ng Sect Master na galing raw ang ating bida sa Holy River kaya maaari na hindi isa sa Holy Sun raw ang ating bida. At napaisip ng malalim ang Sect Master doon. Pagkalipas ng ilang oras biglang may nagbalita sa Sect Master na isang alagad na sabi nito na ang mga Sect Master raw ng Holy Sect ay nagpunta sa kanila para makipag-usap sa kanya. Kaya nagpaalam na ang Sect Master sa kanila Gu Xuanchen na aalis na siya. Habang paalis ang Sect Master na sabi na lang niya na ang mga hangal raw na mga Sect Master ay gumagawa sila ng sarili nilang desisyon at hindi ito sumusunod sa kanya. Nandoon na nga ang lahat ng Sect Master ng Holy Sect sa Nine Heaven Sect Hall. Nagalit naman si Sect Master Ho dahil raw pumunta rito nang wala ang kanyang pahintulot at sabi pa niya na gusto ba nilang ibunyag ang kanilang katauhan. Sinabi naman rito ni Nan Menyi wag raw mag-alala si Sect Master Ho dahil nagpunta lang raw sila rito para matapos na ang kanilang gustong asikasuhin. Sinabi naman ni Sect Master Ho sa kanila na kung nagpunta lang raw sila rito dahil pinagbibintangan nila siya na nagtatago siya ng lihim. At pasigaw na sinabi ng isang Sect Master na buti raw alam ito ni Sect Master Ho at sabi pa niya sabihin na raw ni Sect Master Ho ang tungkol sa ating bida. Kaya nandilim ang paningin ni Sect Master Ho. Sabay umatake si Sect Master Ho sa kanya. Nabigla at alerto naman ang lahat sa ginawa ni Sect Master Ho. Nagtanong naman si Sect Master Ho sa kanila na kung hindi ba sila susunod sa kanya.
Nagsalita naman si Niubon na wag raw magalit sa kanila si Sect Master Hu at wag raw silang sisihin ito at pahabol pa niya na sabihin na lang raw ni Sect Master Hu kung saan galing ang ating bida. Kaya sinabi ni Sect Master Hu sa kanila na ang kakayahan raw ni Gu Xuanchen ay galing sa Holy River. Nasabi na lang ni Zhang Zhenshan na galing pala ang lakas ng ating bida sa Holy River. At sinang-ayunan ito ni Sect Master Hu dahil raw pinaimbestigahan niya ito sa kay Elder Yunshan at siya ang nagsabi tungkol sa ating bida at hindi siya nito lulakuhin dahil sa tagal na nilang magkasama. Kaya nasabi na lang ng Seven Brother na nagsayang lang pala sila ng oras, sinang-ayunan naman ito ni Shashi. Pinarinig naman ni Niuban sa kanila na kung si Elder Yunshan ba raw ay hindi nagsisinungaling at hindi raw ni Elder Yunshan na sinasabi na isa sa Holy Son ang ating bida at may nagsabi raw ba sa kanila na ang Holy Son ay hindi na maaring makapunta sa Holy River. Nagtanong naman siya sa kay Niubon na kung ano ba raw ang ibig sabihin niya sa sinasabi nito at sabi pa niya na hindi raw gumagana ang blood tracking sa ating bida. Sinagot naman siya ni Niubon na si Gu Xuanchen raw ay malinaw na nakita raw nila ang lakas nito sa Martial Art Conference at magaling ito sa alchemy at formation lalo na sa martial art at sabi pa niya na ano raw kapag sinabi niya na ang ating bida raw ay nasil nito ang kanyang bloodline kaya hindi umipikto ang kanilang bloodline tracking sa ating bida. Napaisip naman si Nanmen Chanyo dahil maaari itong mangyari na nasil nga ni Gu Xuanchen ang kanyang bloodline. Sinabi naman ni Niuban na maaari nga itong mangyari kaya nagmungkahi siya na gamitin raw nila ang bloodline tracking sa kanya. Kaya sinimulan na ni Wu Chenlong na gamitin ang bloodline tracking sa kay Niuban. Habang paparating sa kay Niuban ang bloodline tracking, di naman yumipikto ang bloodline tracking sa kay Niuban sa kadahilanan na seal ni Niuban ang kanyang bloodline gamit ang pill. Nagulat at nagseryoso naman sila sa kanilang napag-alaman. Napasigaw na lang si Wu Chenlong sa kanyang nasaksihan. Hindi pa makapaniwala si Sect Master Hu at nagtanong sana kung pinagluluko lang ba sila ni Niuban. Napangiti naman si Niuban, at pinakita niya ang pill na ginamit niya para masil niya ang kanyang bloodline at ito raw ang kanyang nirefine ng ilang taon bago niya ito magawa. May posibilidad raw na si Gu Xuanchen at ang taong hinahanap nila ay iisa lang. At hindi impossible na tinatago lang ni Gu Xuanchen ang kanyang katauhan. Biglang nasakal naman siya ni Sect Master Hu. Naalerto naman ang apat dahil sa bilis ni Sect Master Hu. At sinabi ni Sect Master Hu sa kay Niuban na ano raw ang pinaplano ni Niuban sa pagtago niya sa kanila na nakarefine pala siya ng ganitong klaseng pill. Nakiusap naman si Niuban sa kay Sect Master Hu na wag raw siya nitong sakalin. Pinagbigyan naman siya ni Sect Master Hu at pinakawalan niya na si Niuban. At nagsalita si Sect Master Hu na ang mga nangyari raw dito ay wag nilang ipagkalat. Sinang-ayunan naman nila ito habang sila'y naiinis sa kay abangan ni Sect Master Hu sa kanila. Nag-utos rin siya na dito lang raw sila dahil pupuntahan niya raw si Gu Xuanchen.
Habang naglalakad ang ating bida, biglang gumawa si Sect Master Hu ng isang formation sa paligid ni Gu Xuanchen. Napansin naman ito ng ating bida. Na-set up na nga ni Sect Master Hu ang formation. Kaya nag-aktibo na ang nilagay niya na formation sa paligid ng ating bida. Napangiti na lang si Gu Xuanchen sa ginawa ni Sect Master Hu sa kanya. Nasabi na lang niya ang buong pangalan ng Sect Master sa kanyang pag-iisip. Nagtanong naman si Gu Xuanchen sa kanyang Sect Master na ano ba raw ang ibig sabihin nito sa ginagawa nito. At pinaliwanag ni Sect Master Hu na ang formation raw na ito ay siya lang raw ang makakasira nito. Sinabi naman ni Gu Xuanchen na kung nais bang pag-aralan ng Sect Master ang kanyang kakayahan. At seryosong sinabi ni Sect Master Hu na kung ang ating bida ba ang taong matagal na nilang hinahanap. Sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen. At sabay sabi na huli na raw na nalaman ng Sect Master na siya ito ang hinahanap nito, sabay umatake siya gamit ang suntok. Sa pagsuntok ng ating bida sa Sect Master, nakaiwas naman ito at nasabi na lang niya na matapang raw ang ating bida at kaya pala hindi niya na mahanap ang ating bida sa Qingyan Continent ay dahil narito na pala ito sa Sacred Domain. Nagsalita naman si Gu Xuanchen na kung siya ba raw ang taong nakita niya sa picture of Qingyan Continent na naka-black robe. Ito raw ang kanyang inaasahan sa taong pinamanahan ng kanyang ama ng Yin Yang Heavenly Book at tikman raw ng ating bida ang kanyang suntok, pahabol pa niya kapag raw hindi niya ito mapapatay ang kanyang plano sa Sacred Domain ay masisira. Sinagot naman siya ni Gu Xuanchen na talentado raw ang Sect Master ngunit minalas nga lang siya dahil siya ang nakaharap nito. Sabay sinalag ng ating bida ang pag-atake ng Sect Master. Umatake naman ulit ang Sect Master at sinabi nito na sana raw may kakayahan si Gu Xuanchen na matalo siya dahil mayabang itong magsalita. At dahil raw tapos na silang mag-warm up, sisimulan niya raw ang tunay na laban. At lumipad ang Sect Master sa ere para maghanda ng formation. Ginamit na nga niya ang Taishan Formation. Nagsimula na nga ng Sect Master na magamit ang formation. Habang ang ating bida ay napasalag na lang sa puwersa ng formation. Naalerto naman siya sa kanyang nakita. Nasabi na lang ng ating bida ang ginamit raw ng Sect Master ay three Extreme Domain. Ang tatlong domain na ito ay may iba't ibang kakayahan ng violet. At ang kulay red. Ang ikatlo ay ang kulay sky blue. Habang ginagamit ng Sect Master ang three Extreme Domain, nasabi na lang ng ating bida ang formation raw na gamit ng Sect Master ay napaangat niya ito. Kaya naghanda rin si Gu Xuanchen ng kanyang ipangtapat sa three Extreme Domain ang kanyang espada. Matapos mahawakan ni Gu Xuanchen ang kanyang espada, sinugod niya na ang Sect Master sa ere. Napangisi na lang si Sect Master Hu sa pagsugod niya sa kanya. Ginamit ni Sect Master Hu ang kulay red na domain para polanan niya ng espada ang ating bida.
Pero hinarap pa rin ito ng ating bida. At sinasabayan ni Gu Xuanchen ang atake ng Sect Master. Nagseryoso naman siya rito habang siya ay dumidipinsa. Habang sinasangga ng ating bida ang formation ng Sect Master. Kitang-kita naman na kahit papaano nahihirapan ang Sect Master na labanan si Gu Xuanchen. Biglang sumulpot naman ang ating bida sa kanyang likod. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ito na raw ang kanyang pagkakataon. Habang paatake na ang ating bida sa kanya, hinanda naman ng Sect Master ang kanyang kulay violet na domain. Sa pag-atake niya sa Sect Master, nagulat naman ang ating bida. Dahil ang Sect Master ay hindi tinablan sa atake ni Gu Xuanchen. At napabagsak na lang ang ating bida matapos siyang umatake. Sa pagbagsak niya, nakatayo naman ang ating bida. Habang siya ay nakatingin sa Sect Master. Sinabi naman ng Sect Master ang kombinasyon raw ng kanyang formation ay malakas sa pagdipinsa o sa pag-atake. Pahabol pa niya na kahit raw napakaganda ng martial art ni Gu Xuanchen hindi siya nito kayang saktan. Sumugod naman siya ulit sa Sect Master habang gamit niya ang kanyang espada. Habang umaatake ang ating bida, sinasalag naman ito ng domain ng Sect Master. Mayabang niyang sinabi na bumilis nga ang ating bida ngunit wala itong kwenta sa pagdating sa kanya. At bata pa raw si Gu Xuanchen para masira niya ang kanyang depensa. Nangamba naman ang ating bida rito at napaisip na lang siya kung ano na ba ang kanyang gagawin para masira niya ang depensa ng Sect Master. Habang siya ay nag-iisip, inatake naman siya ng Sect Master gamit ang domain. Nakaiwas naman siya sa mga atake sa kanya. Pasigaw na sinasabi ng Sect Master na habang nahihirapan raw ang ating bida ay na-excite siya. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang arrow raw ay mayroong taglay na kapangyarihan ng apoy kaya pag tumama raw ito sa kanya ay katapusan niya na. Nadismaya naman ang Sect Master at sinabi niya sa ating bida na naiinip na siya sa laban kaya gawin na raw ng ating bida ang lahat para siya ay masabayan nito. Sabay umatake ang Sect Master. Habang parating sa ating bida ang atake, napalingon naman siya sa atake ng Sect Master. Matapos siyang tamaan ng atake, napasuka na lang si Gu Xuanchen ng dugo. Napasigaw na lang siya sa kanyang natanggap na pinsala. Hindi naman siya nakagalaw habang nasa paligid niya ang arrow ng Sect Master. Kinutya naman ng Sect Master ang ating bida na sinabi nito na ano raw kung natutunan ng ating bida ang Yin Yang Heavenly Book, sa huli din naman magwawakas ang ating bida sa kanyang kamay. Sa huli raw nasa kamay niya na ang katapusan ni Gu Xuanchen. At sa unang pagkakataon tinawag ni Sect Master Hu si Gu Xuanchen na kapatid at nasabi nito na wag o siyang sisihin ng ating bida sa kanyang gagawin. Habang umaatake ang Sect Master, napansin naman ito ni Gu Xuanchen. Sabay sinangga niya ang atake ng Sect Master. Nabigla naman si Sect Master Hu dahil hindi niya inaasahan na makakadipinsa pa ang ating bida sa kanyang pag-atake.
Bigla naman sumulpot ang ating bida sa likod niya sabay nagsabi ito na wag raw ibaba ng Sect Master ang depensa nito para hindi niya ito masaktan. Sinangga naman ng Sect Master ang atake ni Gu Xuanchen gamit ang kanyang domain. Napangiti na lang ang ating bida rito. At nawasak niya ang isang domain ng Sect Master. Nagulat naman ang Sect Master rito. Kaya nagalit ang Sect Master sa pagwasak ng ating bida sa kanyang isang domain. Sabay nilabas niya ang kanyang alas at inatake niya ang ating bida. Nakaiwas naman si Gu Xuanchen sa parating na atake sa kanya ng Sect Master. Matapos siyang makailag, nagtanong naman ang Sect Master sa ating bida kung bakit niya naiwasan ang kanyang atake. Sinabi naman niya dito na ang gamit raw ng Sect Master na eye domain ay isang illusion lamang. Nagulat naman ang Sect Master rito. Pahabol pa ng ating bida na ginagamit ng Sect Master ang eye domain para gumawa ng illusion at ginagamit niya rin ang kanyang defensive formation para e-block ang kanyang atake. At ang katotohanan raw ginagamit ng Sect Master ang illusion para siya ay linlangan para mapaniwala siya nito na hindi niya napinsala ang Sect Master. Nagtanong naman ang Sect Master bakit ito nalaman ng ating bida. Mayabang na sinabi ni Gu Xuanchen na sa una hindi niya ito alam. Ngunit nalaman niya ito nung umatake siya kanina sa kanya dahil sa kanyang paningin hindi niya napinsala ang Sect Master, pero ang totoo na pinsala niya talaga ang Sect Master dahil ito'y nagre-react. At sa tatlong domain at ang trump card raw ng Sect Master ay ang eye domain. Napasabi na lang ang ating bida nung nasira niya ang eye domain ng Sect Master na pag-alaman niya na wala pala siyang pinsala at illusion lang ang kanyang nakikita. Biglang napatawa na lang si Sect Master Ho. Sinabi nito na sa loob ng ilang libong taon ang ating bida pa lamang ang nakaalam nito kaya dahil dyan hindi na siya magpipigil ng alas. At ipapakita niya na ang kanyang totoong sandata. Nagsimula na nga na masumon ng Sect Master ang kanyang pinagmalaking sandata. Napansin naman ito ni Gu Xuanchen. At lumabas at nagamit na ng Sect Master ang kanyang pinagmalaki na sandata. Napangiti na lang siya dahil sa lakas ng ating bida na pilitan siyang gamitin ito. At inatake niya na ang ating bida gamit ang Red Fire Universal Palm Technique. Nakaiwas naman si Gu Xuanchen. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na habang nagliliyab raw ang blood vessels ng Sect Master ay lumalaki ang atake nito at pahabol pa niya sa kanyang pag-iisip na ang kapangyarihan nito ay unique at ang kapangyarihan nito ay nagiging kapangyarihan ng ordinaryong lo ito. Biglang umatake naman ang ating bida ulit. Nasalag naman ito ni Sect Master Ho. At mayabang niya na sinabi na kung ito lang ba ang kakayahan ng ating bida ay wala itong magagawa sa kanya. Sinabihan naman siya ni Gu Xuanchen na idiot at natigilan naman ang Sect Master rito. Sabay sabi ng ating bida na wala bang nagsabi sa Sect Master na kapag gamit raw ng Sect Master ang sandata nito ay ito'y bumabagal.
At inatake ito ni Gu Xuanchen at napansin naman ito ng Sect Master. Kaya ito'y nakaiwas sa atake ng ating bida. At dali-dali itong bumaba para makaiwas. Nandoon na nga siya sa baba habang hingal na hingal sa kadahilanan ginamit niya ang kanyang buong lakas para lang makatakas sa atake ni Gu Xuanchen sa kanya. Napamura na lang siya at nasabi nito sa kanyang pag-iisip na bumilis raw ang ating bida. Pasigaw na sinabi ni Gu Xuanchen na kung nagtatago ba raw ang Sect Master para makaatake ito ng palihim sa kanya. Sabi pa niya na gusto bang taguan siya ng Sect Master. At sinimulan na ni Gu Xuanchen na gumamit ng teknik para mahanap niya ang Sect Master. At nagamit na nga ni Gu Xuanchen ang kanyang malakas na teknik. Kasabay din ang paglabas ng malakas na puwersa ng teknik ng ating bida. Pinagpawisan na lang siya sa kadahilanan nakaramdam siya ng malakas na kapangyarihan. Pinagana na nga ng ating bida ang Blood Soul Casting Spirit para magamit niya ang ten thousand Sword Tracking at ginamit na nga niya ito para mahanap ang Sect Master. Punta naman tayo sa Nine Heaven Sect Hall habang yumayanig ang tasa doon. Naramdaman naman ng mga Sect Master ang malakas na kapangyarihan ng teknik na ginamit ng ating bida. Nasabi na lang niya na ito raw ang demonic energy at paano raw nagkakaroon ng malakas na demonic energy rito sa Heavenly Sword Sect na kung may nakapasok na bang demon sa kanila. Bumalik naman tayo sa ating bida at nasabi nito na dahil raw nasambit ng Sect Master ang Yin Yang Heavenly Book. Kaya ipapakita raw niya ito sa Sect Master habang ito'y nakalutang sa ere.